I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
When can we see DonBelle reunited again? Meron ba? Is, are you working on something? Is there something that we can expect?
May
Kung saan ay diretsa na nga tinanong itong ating Donny Pangilinan patungkol nga sa magiging new projects nila together ng ating Belle Mariano. Narito nga guys ang naging kasagutan.
niluluto naman po. Um, and, and right now, I think it's nice that we will get to do our own thing. So
At kahit nga may mga solo projects ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay talaga namang napag-uusapan na nga nila ito. At talagang ayon pa nga sa ating Donny ay
when we come back, I think it's gonna be a more mature take on our characters.
kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento na ayon pa nga dito si napag-usapan nila ng mabuti yung tungkol sa solo projects nila at sa pagbabalik nila more mature role na gagawin sa mga karakter nila. Shucks, nakaka-excite. Tapos si Belle may special project din. Magtiwala tayo sa mga mains natin guys. Ako lang talaga O A. Iyan na nga guys, at ayon pa dito ay love is not about holding each other back. It is about growing together. The best type of partner supports your dreams while pursuing their own. That is DonBelle. Dahil talaga namang napahanga na naman dito sa ating Donny at Belle ang maraming Bubblix. Kaya naman excited sila sa magiging projects together ng ating couple soon.